So another medication topic ulit tayo at ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang gamot patungkol sa Viagra. O nga pala, prescription drug ito kaya kailangan ng reseta bago makabili ng gamot na to. Dito sa Pilipinas, medyo sensitive pa rin yung topic tungkol sa erectile dysfunction. So maraming lalaki yung nahihiyang magpatingin o magpakonsulta sa doktor dahil sa stigma. Pero dapat nating tandaan na ang erectile dysfunction ay isang medical condition, so hindi dapat kahinaan ng pagkatao or dapat hindi natin siya kinakahiya. At isa pa, meron namang gamot para dito. Guys, make sure na tapusin nyo tong video na to kasi I am sure makakatulong to sa inyo at marami kayong matututunan dito. Huwag nyo rin naman kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell icon para updated kayo sa mga future video uploads ko. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Ang Viagra ay brand name na gawa ng manufacturer na Pfizer at meron siyang generic name o drug molecule na tinatawag na sildenafil citrate. Actually, di siya na-develop na gamot para sa erectile dysfunction pero para sa gamot sa high blood pressure at heart problems tulad ng angina. Kasi noong 1989, nag-develop ang Pfizer ng sildenafil para pababain ang presyon ng dugo at mapabuti ang blood flow sa puso. Pero sa mga naunang clinical trials, napansin nila na yung isang side effect ng gamot na to ay ang pagkakaroon ng improved erection sa mga lalaking uminom nito. Kaya sobrang interesting talaga ng science, di ba? So from there, nagsimula na yung pag-aaral sa epekto ng sildenafil sa mga lalaking may erectile dysfunction. At noong 1998, opisyal nang inaprubahan ng US FDA na ang Viagra bilang kauna-unahang oral medication para sa erectile dysfunction. So ayun yung pinaka-brief history ng Viagra. So ngayon, sino nga ba yung pwedeng uminom ng Viagra? So pwede ba siya sa lahat? Katulad ng sinabi ko kanina na ang Viagra ay kailangan ng reseta. So ibig sabihin, kailangan ng tamang assessment ng doktor kung kinakailangan mo nga talaga yung gamot na to. So yung Viagra ay para sa mga lalaking may erectile dysfunction. So ibig sabihin, mga lalaking nahihirapan o hindi ma-maintain yung sapat ng pagtigas ng ari nila para magkaroon ng penetrative sex. Karaniwan, sanhi ito ng stress, anxiety, depression, pwede rin kung meron kang diabetes, kapag meron kang high blood pressure, cardiovascular disease, o hormonal imbalance. May mga pagkakataon din na ang erectile dysfunction ay dahil sa epekto ng ibang gamot tulad ng antidepressants. Pero hindi kasi lahat ng lalaking may problem sa erection ay kailangan uminom agad ng Viagra. Kailangan munang magpakonsulta sa doktor para ma-check up at alamin ang ugat ng problema. So let's say for an example, kung yung sanhi ng erectile dysfunction ay psychological, pwedeng mas effective ang therapy kaysa sa gamot. Pero kung physical ang dahilan, tulad ng problema sa daloy ng dugo, maaaring ireseta ng doktor mo ang Viagra. So ngayon, paano naman siya iniinom? Ang karaniwang dosage ng Viagra ay 50 mg. So maaaring bumaba ito sa 25 mg o tumaas ng 100 mg.
Kaya hindi talaga tayo pwedeng mag-self-medicate kasi marami siyang dosages. So depende sa pangangailangan at reaction ng pasyente dun sa may gamot. So yung gamot ay iniinom 30 minutes hanggang 1 hour bago yung sexual activity at ang epekto nito ay tumatagal ng 4 hanggang 6 na oras. Pero it doesn't mean na 4 to 6 hours na consistent na matigas yung ari mo. So gaya ng nasabi natin, kailangan pa rin ng sexual stimulation para gumana yung gamot. Maaari ring tandaan na hindi dapat uminom ng Viagra ng may kasamang matatabang pagkain dahil maaaring bumagal yung effect nito. At huwag din itong sabayan ng alak o grapefruit juice dahil maaaring makaapekto ito sa absorption ng gamot sa ating katawan. So in short, meron siyang interaction dun sa mga nabanggit ko, yung grapefruit juice at ng alak. So hindi siya pwedeng isabay sa Viagra. So sino naman yung bawal uminom ng gamot na to? May mga ilang grupo ng tao ang hindi pwedeng uminom ng gamot na to at napakahalaga nito para sa kaligtasan ng pasyente. Una, yung mga taong umiinom ng nitrate medications gaya ng nitroglycerin para sa heart condition ay hindi pwedeng uminom ng Viagra. Ang combination ng Viagra kasi at ng nitrates ay pwedeng magdulot ng sobrang pagbagsak ng blood pressure at sobrang delikado yon. Pangalawa, bawal uminom ng Viagra ang mga taong may malubhang sakit sa atay o bato. Ganun na rin yung may mga history ng stroke or heart attack o yung may mga retinitis pigmentosa. Ito yung bihirang sakit sa mata ay hindi rin dapat gumamit nito except na lang kapag approve ng doktor ninyo. Kasi syempre, minomonitor din yan ng mga doktor ninyo at ina-assess rin kayo ng mabuti. So bukod dyan, hindi ito nire-recommend sa mga kababaihan o bata. Kasi yung Viagra ay para lang sa mga adult male na merong erectile dysfunction na talaga or parang na-diagnose na na merong erectile dysfunction. So maliban kung ito ay ginagamit for off-label use para sa ibang kondisyon. So ngayon, ano naman yung side effects ng Viagra? So tulad ng ibang gamot, may mga possible na side effects yung Viagra. So kadalasan mild lang naman ito, kusang nawawala. So kabilang na rito yung pinakakaraniwan na side effects tulad ng maaaring sumakit yung ulo mo, so pwedeng mamula yung mukha or nagkakaroon ng flushing, pwede rin sumakit yung tiyan or magkaroon ng dyspepsia, pwedeng magkaroon ng baradong ilong o sipon, so pwede rin tayong magkaroon ng dizziness o pagkahilo, so pwedeng magkaroon din ng visual changes o panandali ang pagkakaroon ng bloating, vision o pagiging sensitive sa liwanag. So again, yung mga side effects na yan, nawawala rin naman sila eventually. So sa bibihirang kaso, pwedeng magkaroon ng priapism. Ito yung erection na tumatagal ng mahigit na 4 hours at medyo masakit siya. Ito ay medical emergency at kailangan magpatingin agad o pumunta agad sa ospital kapag naka-experience ng priapism. Aside from it, may mga patient na nagre-report na nagkakaroon sila ng vision or hearing loss.
Pero madalang lang naman to. Tsaka kapag mga ganyang cases, sobrang rare lang talaga at kailangan pumunta rin talaga sa ospital. So ngayon, ano yung off-label use ng Viagra? So kasi di ba sinabi nga natin kanina, yung Viagra, indicated yan or nakadisenyo yung gamot na yan para sa erectile dysfunction. Pero pag sinabi natin off-label use, so pwede siyang gamitin sa ibang kondisyon. So bukod sa erectile dysfunction, ginagamit rin ang Viagra or sildenafil para sa ibang kondisyon tulad ng pulmonary arterial hypertension. Kasi baka magulat kayo na Viagra ay nakareseta sa inyo pero maaaring gamitin siya sa ibang kondisyon as off-label use. So may mga ibang brand ng sildenafil like Revatio na ginagamit talaga para sa PAH or yung tinatawag natin na pulmonary arterial hypertension. So sa mga kaso ng altitude sickness, may mga pag-aaral din na nagpapakita na maaaring makatulong ang sildenafil sa pag-regulate ng oxygen sa ating katawan. May mga doktor din na minsan nagre-recommend ng sildenafil or nagre-reseta sa mga babae pero para sa certain conditions gaya ng female sexual arousal disorder, pero hindi pa ito approved ng FDA para sa ganung gamit. So ngayon, meron bang generic counterpart yung Viagra? Kasi yung Viagra na brand, may kamahalan talaga siya. So noong 2017, nag-expire na kasi yung patent protection ng Viagra. So ibig sabihin, yung ibang mga manufacturing companies, pwede nang gayahin yung gamot na Viagra para makagawa ng generic counterpart or generic versions ng sildenafil. Obviously or basically, yung mga generic na counterpart ng mga branded medications, kapag nag-expire na yung patent nila, mas mura na siya. So mas mura ito, pero pareho lang talaga yung active ingredient tsaka yung effect niya. So dito sa Pilipinas, may mga brands gaya ng sildenafil citrates na ginawa ng Sandoz, ng Mylan at iba pa na makita sa mga botika. May mga fake o hindi rehistrado rin na Viagra sa market. Kaya siguraduhin yung sa legit na pharmacy or drugstore kayo bibili at syempre importante na merong reseta galing sa inyong doktor. Ngayon, meron bang ibang mga gamot aside sa Viagra na pwedeng gamitin sa erectile dysfunction? So bukod sa Viagra, may iba pang PDE5 inhibitors kasi ayun yung category ng gamot na Viagra na mabibili sa market tulad ng Cialis. So yung generic name niya is Tadalafil. Yung Levitra or yung generic niya is Vardenafil. So pwede rin naman yung Stendra, yung kanyang generic name is Avanafil. Ang pagkakaiba nila ay nasa tagal at bisa at bilis ng epekto nito. Like for example, yung Cialis, tumatagal siya until 36 hours kaya tinatawag itong weekend pill. Ang Viagra naman ay mas mabilis yung epekto pero mas maikli yung tagal. So sa pagpili kung alin yung nababagay sa pasyente, depende yan sa lifestyle, sa condition at kalusugan at recommendation ng doktor. So yun guys, sana mas naging malinaw at malaman ng ating discussion tungkol sa Viagra. So tandaan natin na hindi ito pampalakas ng katawan, kundi gamot para sa lalaking may erectile dysfunction. So dapat itong inumin ng may guidance ng doktor at hindi dapat basta-basta sinusubukan dahil lang sa curiosity or peer pressure. Kung ikaw ay may problema sa sexual performance, syempre huwag kang mahiyang magpatingin sa doktor. Wala naman kasing nakakahiya sa pagpapakonsulta sa doktor at para rin yan sa kalusugan mo. So, kung meron kayong natutunan sa vlog ko na to, huwag niyong kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe sa channel ko para sa mas marami pang educational at makabuluhang videos patungkol sa mga gamot, supplements, kalusugan at wellness. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliin magtanong sa inyong doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan din natin yung medication error o paglala ng ating kondisyon. So bye na sa inyo, stay safe, stay informed at alagaan ninyo ang inyong mga sarili. Bye-bye!